Hello guys. Ngayong gabi ay dalawa kami ni Mrs. Na gumagawa dito sa baba. Siya yung naghugas ng mga plato, pati lagayan ng plato. Ako naman yung naglalaba. Wala nang mga iba. Walang ibang maasahan dahil mga anak ko ando sa taas. May liit pa. Tsaka hindi pwedeng asahan dahil siyempre may ginagawa yata ang assignment sa taas. So kami na lang muna yung gumagawa dito. Yan. Laba ko, hugas niya. Laba ko, hugas niya. Hugas niya, laba ko. Wala. An.
Mm.
Ngayon. Shout out ka sa mga
Shout out.
milyon-milyon mong followers. Oh. Oy.
Shout
Shout out sa mga milyon kong followers. No? Na.
Shout out nga pala sa mga million-million kong followers dyan.
Million. Yan. Natatawa ka sa ginagawa mo.
<laughs> Please support me for my English pa, no?
Your channel.
Please support me
Ano bang channel mo? Channel 2, 7 o 5?
lahat.
Lahat daw channel. Kaya
Please support my channel.
channel 2 pati 5 pati 7.
Channels kasi marami.
Channels daw, channels dahil marami. Pag channel lang, isa lang.
Guys, ano muna tayo para bukas. Higa na lang.
Bukas pala linggo, kaya
Ay, maglalaba rin pala ulit kasi may mga puti.
stop na pala to.